Aling Pututay, ano po ba yung engagement? <laughs> Ayan, sasagutin natin ang tanong na yan. Ang engagement, mga langga, ay ang pakikipagkomunikasyon o pakikipaghalubilo mo sa mga kapwa mo content creator. Mabaguhan man yan, mapaluma, maging sikat. Kailangan makipag-usap ka sa kanila. Ang pakikipag-usap o paraan ng engagement ay yung manunood ka ng kanilang mga video at magko-comment ka sa kanila, o manunood ka ng kanilang mga live at doon ay magko-comment ka rin base doon sa mga napanood mo. At ang pakikipag-engagement o pag-views ng mga video ay kina-, kina-, kinakailangan na mula umpisa hanggang sa dulo. Ayan, huwag ka rin mag-i-skip ng kanilang mga ads para maging solido ang iyong panunood at saka maging genuine ang iyong pakikipag-engagement. Ganun lang kadali, mga langga. So ang importante, uh, makipag-komunikasyon uh, ka o makipag-halubilo ka sa mga kapwa mo creator para mapansin ka ni Meta. Kasi kapag once na makita ni Meta na ikaw ay nakikipag-engage, aba, dadami ang mga followers mo, dadami ang mga viewers mo dahil sa marunong ka rin tumanaw ng utang na loob doon sa mga tao na nanood sa video mo. So ganun lang mga langga, gawin mo yan.